Matapos ibahagi na may basbas na si Paulo Avelino sa pamilya ni Kim Chiu, dumalaw naman ngayon sa Showtime family. Nagpa-lunch ito sa buong staff at mga co-host. Ibang level ng effort na ipinapakita ng aktor, masyadong ginagalingan upang makuha ang loob ng mga matatalik na kaibigan ng aktres. Ang taas ng respeto nito sa taong mahal niya, kaya nakatitiyak ang lahat na nasa mabuting kamay si Kim Chiu. Wala naman ibang hangad ang lahat, kundi maging masaya, mahanap na nito ang totoong pagmamahal. Sa sobrang bait ni Kim Chiu, mabilis na ibinigay ni Lord ito. Full package ang isang Paulo Avelino, kaya swak na swak sila ni Kim Chiu. Ayon nga sa mga inilabas na mga komento, maganda ang kwento ng KimPau. Napakagaling ng Diyos gumawa ng way o paraan para magkatuluyan sila. Ang kanilang love story ay maituturing kong inspirasyon. Hindi sana magbago ang kanilang pagmamahalan. Ayon pa sa isang komento, napaka-sweet naman po ni Daddy Paulo. May pa-lunch pa sa Showtime family. The best ang ganyang lalaki. Perfect couple KimPau. Ang ganda ng mga komento mula sa fans. Nakaka-inlove ang KimPau. Sobra-sobra. Tatagan pa nila ang kanilang magiging relasyon. Para sa mga taong mapanira.